Dito po tayo sa loob ngayon, waiting station pala ito sa mga sumasakay papuntang monumento. Eh, kasi nung dati kami nagpupunta rito, hindi pa ganito po rito. Ganito pala dito, waiting station, iipunin, ayan, kagaya niya, no. Ayan. Ayan. Ayan po yung mga pasahero. Ayan. Nanonood po ng ano, kay Vice Ganda. Para hindi mainip yung ano, yung pasahero, ano. Yes. Kami mga pasahero para huwag kami mainip. Itong lugar na kinalalagyan namin, priority lane na yan, no. Yung mga priority lane, alam niyo na po yan. Senior, buntis, PWD. Nag-aantay lang po kami kasi ng bus. Ngayon binibilang nila para isang biyahe na lang pag puno. Okay? Ganun po pala ang estilo. Ayan. Pag nabilang ng dispatcher na pwede lang yung isang bus. So, dito siya paparada sa may sa isang gate. Ayan. Ayan. Yung gate yung dito. Pag nandyan yung bus, sa labas. Ayan, yan. Ito. Yung gate yan. Ayan. Yun naman, papasok doon para kumuha ng ticket, magbayad. May ticketing na dito sa loob, wala nang ticketing sa bus. High-tech na sila. Kasi high-tech na po yung pagnanakaw eh. Ang masakit, may taga Bulacan, involved na involved. Deny ng deny. Sige, wala tayong magawa. Ganyan talaga. Hindi mo nang pabibita yung sarili mo eh. Ano po, sige. Ayan, priority lane po ito. Ayan yung karatula sa itaas para sa mga senior. <laughs> Ayan. Oh, ayan. Ayan ang TV. Sa channel ko. Yung Showtime ni Vice Ganda. Okay. At least, hindi ka na mainitan. Hindi ka na mainitan. Ano? Sige, hanggang dito na lamang po ang ating munting video. Ano? Waiting tayo rito.
<clears throat> Pauwi na po kami ng monumento. Hintay lang ko. Buti wala pang sasakyan. Wala pa rin si Sister Baby. Bumili siya ng ewan ko, makakain. Kahit habang nasa ano kami, may pagkain kami dalawa. Okay. Sige, hintayin natin siya. Pero priority lane po ito. Kaya sa itaas yung karatula. Paakyat na po ng mga bus, ng mga pasahero. Kala ko wala ka pa eh. Ayan, buti.
Nasa ko.
Lagay mo na lang dyan. Hindi naman tutuloy yan. Nakasara naman. Ayan, nakasakay na po kami. At least puno ito. Okay. Ayan, Antimano, puno. Wala nang stop-stop. Maganda yun.
Kumain.
Parang expressway.
Gusto mo kumain? Ano? Ako ah. Gutom na ako.
Parang express. Express delivery. <laughs>
Oo, mamaya na yan. Ano? Mamaya pa yan kakain.
Sige, kumain ka lang. Di ba kumain na tayo?
Siomai.
Oo. Oh. Pero may pagkain. Ano bang pagkain na binili mo?
Chicken burger.
Ganyan din? Kala ko ano pa. Sige. Habang nasa biyahe po, kumain tayo.
Tayo.
Salamat po, Panginoon Diyos, sa bigay mo pagkain na aming kakainin habang nasa biyahe po kami. Salamat po sa ngalan ng Panginoong Yesus. Amen. Okay. Kain tayo mga co-passenger. Kain.
Ano, hindi na traffic.
Kahit matraffic tayo hanggang gabi, at least nakasakay tayo. Ang traffic dito, matagal na hanggang ngayon, di na solusyonan. Siguro walang pera dyan. High-tech na, traffic pa rin. Walang pagbabago, cancer. Parang walang pakialam ng mga nasa pamahalaan dito.
Simula na po yung kalbati. Sinasabi nilang magsaing ka, matulog ka, okay pa. Nung araw, ganyan ang sinasabi ng tao eh. Matulog ka, pag nagising ka, nandiyan ka pa rin. Yung iba naman, sabi na magsaing ka. Hanggang maluto ang saing, nandiyan ka. Anong kalala? Yan. Ito po yung sinasabi ng matatanda nung araw. Yung mga traffic na gagaya nito. Inabot na pong high-tech ang traffic dito. Hindi po high-tech. Sabihin, ganun ang kasaysayan. Fantastic. Kailan kaya magkakaroon ng mga namimumuno sa bawat lugar na ang damdamin talaga ay para sa taong bayan. Yung sweldo naman nila, galing naman sa taong bayan. Imbis na sila po ang maglingkod sa tao ng bayan, sila po yung pinaglilingkuran ng taong bayan. Ang hirap. Sabi nga nung karinderyang nano namin kanina, binilan ng pagkain. Sila pa yung masusungit. Nakakaano po. Tayong taong bayan nagpapasweldo. Yung sinusweldo nila galing sa atin, pagkatapos sinusungitan pa tayo. Para ba tayong alipin nila? Only in the Philippines, sasabi nga nung nagtitinda kanina. Isipin niyo po, nasabi niya yung ganong kategorya. Only in the Philippines. Kaya tayo kumaniwala, parang totoo eh. Kaya tayo kumaniwala, only in the Philippines. Malalang korupsyon. Isipin niyo po, tanggapan ng gobyerno. Hatagan ng pera. Milyon ang pera. Ganyan po ka-greedy. Naalala ko po yung aral ng Simbahang Katoliko. Yung seven deadly sin. Anong seven deadly sin? Yung isa, greedy, katakawan.
O, sino ba yung magnanakaw? Yan. Kayo na pong humusga. Total, nanonood naman tayo mga balita eh, sa television, sa YouTube, sa Facebook, sa TikTok, lahat na. Wala na po tayong maililihim ngayon. Vulgar na po ang greedy o ang katakawan ng tao. Sige, hanggang dito na lamang. Sana i-share nyo po ito para makita nila yung katotohanan. Sapagkat sa panahon natin hanggang ngayon, meron pa po mga sarado ang kaisipan, pilit nilang pinagtatakpan ang katakawan ng mga nanunungkulan, elected man or appointed. Pare-pareho lang po sila, ranggo lang ang diferensya. Pero ano sila, mga buhayang nabubuhay sa gobyerno. Sayang, mga buhaya. Dapat balatan na lang kayo, gawin kayong bag, tsaka sinturon, tsaka sapatos ang balat nyo. Ah, di ba ganyan ang ginagawa, yung Crocodile Farm sa may Davao? Yung balat ang hinahabol nila. Ito kaya mga nasa gobyerno, kailan kaya babalatan ito? Opo, sige, hanggang dito na lamang. Ano? Nawa, mag-pray po kayo, tulungan ng Diyos ang ating bansa. Maawa siya. Lipulin na niya ang mga greedy, mga buhay sa gobyerno, nagpapahirap sa taong bayan. Pinahirapan po yung mga taxpayer. O sa isang anong pagkakataon nga, sabi nga ng isang mayor, hanggang ngayon, milyon-milyon pang utang nila. Isipin niyo po, sa tax, sa mga local, hindi sila nagbabayad. Talaga matakaw. Sige po, ano, hanggang dito na lamang. I-like and share. God bless us all. Ito ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Mahal ko po kayong lahat. Mahal tayo ng Diyos. John 3:16. Pero yung matakaw, mahal din sila ng Diyos. Siyempre, hindi kasi nagbabago ang Diyos eh. Ang Diyos ay pag-ibig. Pero dapat maramdaman nila yung pagmamahal ng Diyos. Oh, sige.